Kamakailan lamang, nakatanggap ng papuri si Vicki Belo at ang kanyang negosyo, ang Belo Beauty, matapos nilang ibahagi ang bagong ad campaign poster ni Maris Racal. Noong Biyernes ika-13 ng Disyembre, nagpost sa kanilang official Instagram page ang @belobeauty ng isang bagong poster kung saan tampok si Maris bilang endorser ng kanilang produkto, ang Q-Facial. Sa nasabing larawan, makikita si Maris na may casual na updo hairstyle at isang soft pink na makeup look na nagbigay sa kanya ng isang malusog at kumikinang na kutis. Ang kanyang natural na kagandahan at fresh na hitsura ay pinuri ng mga netizens sa social media. Ang mga detalye ng makeup ni Maris ay nagbigay ng impression na siya ay nag-o-online na walang kahirap-hirap, kaya naman ang kanyang overall look ay tinangkilik ng marami. Ang higit pang ikinatuwa ng mga tagahanga at netizens ay ang patuloy na suporta ng Belo Beauty kay Maris Racal bilang kanilang opisyal na endorser. Muling ipinakita ng brand ang kanilang tiwala at pagpapahalaga kay Maris, na isang patunay na ang kanilang relasyon ay hindi lamang tungkol sa negosyo kundi pati na rin sa pagbuo ng isang matibay na partnership. Ipinakita ng Belo Beauty kung paanong ang kanilang mga endorser ay hindi lamang napipili dahil sa kanilang hitsura kundi pati na rin dahil sa kanilang malasakit at kredibilidad. Ang pagbabahagi ng Belo Beauty ng bagong campaign poster ni Maris ay nagbigay daan sa pagpapakita ng malakas na koneksyon sa pagitan ng brand at ng mga endorser nito. Si Maris Racal, na isang kapamilya star, ay patuloy na sumikat sa kanyang talento at pagiging positibong imahe sa publiko, kaya't ang pagkakaroon niya ng pagkakataon na maging ambassador ng isang prestihiyosong brand tulad ng Belo Beauty ay isang malaking hakbang sa kanyang karera. Habang ang mga produkto ng Belo Beauty ay kilala sa kanilang kalidad at epektibong serbisyo, ang kanilang mga endorser ay nagbibigay ng isang personal na ugnayan na nagpapalakas sa imahe ng brand. Hindi maikakaila na si Maris ay naging isang simbolo ng kagandahan na natural, at nakaka-inspire sa mga tao na yakapin ang kanilang sariling uniqueness, kaya't ang pagiging bahagi niya ng Belo Beauty ay isang magandang hakbang para sa parehong artista at brand. Samantalang patuloy ang pagdami ng mga supporters at fans ni Maris sa social media, pati na rin ang mga customer ng Belo Beauty na nagsasabing mas lalong pinapaganda ang kanilang mga produkto sa pamamagitan ng mga endorser nila, ay malinaw na nagpapakita ito ng positibong impact sa kanilang negosyo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?